Ang gagamitin ko kaya.
Yo, mga kabady! Muli tayo pagbabalik sa pabalagan ulit. May kalaban lang dito si Leet. Magkapatid, si Ilong. Ano sila? Ah, magbe-B one sila, one v one.
Ay, naki!
Ilong, alis!
Ay, ay,
Pag, pag natin tatagalan, papanoorin natin to. Let's go!
Game.
Yo, mga kabady!
Ilong, anong baril mo?
Ayan na po sila. one v one na silang dalawa ni Ilong at ni Leet na kahit na kapatid.
Ay, nakabang.
O, one zero na agad. Lamang na si ano, si Ilong.
Bawal kong shatan ah. Oo, Ilong. Nakita ko ulo mo, kay. Patingin ako ng video ah, pag may kumomshot ah.
one v one na kayo. one v one na sila. one zero na.
Alam na alam ah.
Hmm.
Alam na alam ah.
Ayun tuloy, wala, wala ka dun sa gitna eh.
Ang score natin, two zero.
Ang, ang tagal ko na sa gitna eh, wala ka pa rin.
O, two zero ah. Lamang dalawa.
Nakatago yata. Oo nga.
Ganda ng laban nito.
Pangit naman yan kung hindi ka harap.
Ang ganda ng laban. two zero na.
Lo! Ang bilis ang puta!
Hmm, sunod-sunod. Score natin, three zero na. Lamang na yung red. Si Ilong. Hmm, napakute, napakute.
Lo! Di ka pa tinamaan doon?
Hmm, isa na lang, isa na lang, isa na lang. Ang score tong isa.
Isa pa, isa pa.
Wala pa yung score ng isa. Blue team.
Lumabas ka, bawal magtago.
Nagbabag ka eh.
Ayan po siya. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Naka-start na po.
Naka-score na po ang blue team. four one. Score natin na four one. O yan na. O yan na. four two. Ayan na. four two na yung score na.
Naghahabol.
four two na. four two.
Na ba?
Mhm, duga. Ikaw ang lumabas.
Mm. Mahabol na yung blue team.
Ah?
four three na. four three. Laman ng isa. Isa na lang lamang nila.
Lamang na yung isa. Hmm.
You're weak!
Mga kabady, may nanalo na. Ano ang masasabi mo sa kalaban mo?
Ah, isa siyang weak! Wala siya, mahina pa siya. Magpalakas muna siya.
To, may iba pong kinalaban. Panoodin ko muna yung part four.
Yo, mga kabady, may nanalo na. Si Ilong. Babawi kaya si Leet sa susunod na videos namin? Continue.
May ibang kinalaban.
Hingi.